Attorney uh, Sadili, I don't know kung uh, nakarating na sa iyong kabatiran. Ito pong uh, iminumungkahi po o pinapanawagan po ng uh, Department of Health, partikular ni Health Secretary Ted Herbosa, na magpatupad po ng thirty kilometer speed limit sa mga urban areas po, just like sa mga uh, loob-looban, mga uh, kalsada po sa mga urban areas. Though okay po ito, uh, ay meron ho ba tayong nakikita po na mga advantages, uh, disadvantages dito po sa pagpapatupad, panawagan magpatupad po ng thirty kilometer uh, per hour speed limit?
Mm-hmm.
Though ito po ang sinasabi ng D O T R, sabi po ni Secretary uh, uh, Vince Dizon, pag-aaralan po nila ito pong panawagan po ng uh, D O H.
Opo. So, iyang panawagan na yan na paglimit ng up to thirty kilometers per hour na speed, ang basis naman yan ay upang ma-, ma-decrease o mabawasan yung mga road accidents.
Maaksidente. Mm. Yes. Mm.
Kasi base sa mga, uh, reports nga or mga actual incidents is yung, ang kadalasan cause ng road accidents is yung overspeeding, mabilis na pagpapatakbo.
Mm.
So, ganyan mungkahi naman ay that's a welcome suggestion. Uh, magandang suggestion po yan. Uh, dapat pag-aralan ng ating transportation sector, ng ating Department of Transportation at lahat ng mga stakeholders uh, kung, kung it will be the best measure na i-apply dito sa Metro Manila. Pero of course, tingnan natin din, uh, we will take into consideration sa Metro Manila at urban areas, eh, sobrang traffic nga eh. Eh baka nga eh, hindi na tayo maabot ng thirty kilometers per hour yung pag-usad natin. Medyo mabagal dahil sa traffic. So, uh, magandang measure po siya.
Aha.
So, dapat nga lang pag-aralan muna eh, para ma-ensure natin na hindi din siya naka, uh, nakaperwisyo uh, at ma-attain yung talagang minumungkahi or goal natin na may lessen yung pangyayaring road accidents.
Opo. Hindi, opo. Mm-hmm. Opo. Kung, ter- kung tersera ay kung uh, thirty uh, K P H, hindi ba sobrang bagal nun sa, halimbawa dito sa <laughs> sa Pasig?
<laughs>
Hindi, ako, ano lang ako, uh, curious lang tayo sa magiging senaryo. Kung thirty K P H, makarating kaya si ang aming engineer na si Winner Contejino sa opisina uh, kung ang oras ay uh, ala, oh, sabihin natin rush hour, tapos thirty K P H, uh, <laughs> Attorney Sadili. Uh, uh, anong uh, say po ninyo rito, Attorney?
Oo. Oo, kaya nga eh, kailangan talaga i-take into consideration maraming factors Uh-huh.
Aha.
kasi nga ang thirty kilometers per hour as it is, uh, eh, medyo mabagal na ang speed na yon.
Opo, to- oo.
Uh, we take into consideration, eh, yung thirty kilometers per hour ba yan, i-apply pa rin natin kahit ma- madaling araw na, yung walang, uh, yung walang laman ng kalsada, you need to, eh, to observe that speed limit pa rin kahit walang, ay, walang mga uh, sasakyan sa highway.
Pang e-bike yun eh. <laughs> Pang e-bike yan, attorney.
Uh, so, <laughs> kaya nga, kaya nga, medyo mabagal nga yung thirty kilometer per hour na speed. So, uh, kailangan ng mas, mas masusing pag-aaral yan, considering the uh, diverse factors kasi ang kailangan natin consider, eh, considering the traffic situation ng Metro Manila at uh, yung lifestyle ng mga tao.
Mm. Depende sa lugar. Ah, alright.
Mm.
Nako. Sige po, Attorney uh, Sadili, maraming salamat po sa inyo pong oras at uh, magandang hapon po at sa mga susunod pang uh, episode amin po namin kayong aabalain. Marami pong salamat, Attorney.
Maraming salamat po. Mabuhay po kayo lahat.
Salamat po. Ingat po kayo. Si Attorney Albert Sadili, ang tagapagsalita po ng Lawyers for Commuters Safety and Protection.
Balitambayan.